Yung palay dyan nga eh.
<laughs> Anong kinakain mo? <laughs> Blurred. <laughs> Dito kami sa bukid. Ikot kami. Nagsundo ko kay, kami kay Bin. Nagbo-blurred ba? Nagsundo kami kay Aling Binang. Tapos ikot kami dito sa bukid. Nasaan na yun? Ay, hindi pala pwedeng i-rotate to. Ay. <laughs> Hi, Kabinis. Bari, bari, bari ta. Bari, bari. Hindi pala <laughs> na-rotate kapag iPhone. Picture tayo, Binis. Binis. Ay. Hindi pala siya nakaan. Bari, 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 bari. Bari, bari po, bari, bari. Yun, yung mais na na doon. Mais. Palay. Mais. Palay. Ay, merong ano, kalapate. Kalapati.
Ay.
Bilis. Ano ba to? Naka twenty-three. Hindi ko mai, ano, hindi ko na alam picture. Dito ba yon, Binis?
Aba yan.
Yan. <laughs> Hindi ko na ano yung kwan. Yung kalapate binang. <laughs> Dadaan ka na? <laughs> Saan ka?
Ito ano?
Di ba baba na ako doon ah. Kaso maputik. Saan ba ako doon? Ano, mas maganda doon yata yung daanan. Uy, maputik dyan oh. Tignan mo yung dinadaanan mo.
Doon ako dadaan sa kabila. Sa harap. Ano, pababa. Uy, mamaya may ano dyan. Ahas dyan. Si, si Itong. May ulam na! <laughs> Saan na nga ako?
Ayos na gusto kuan. Ayos na.
Ah.
Kaya,
Jai. Nice.
kuan ta, wala ta mais mo, may ma.
Ay kwa, kaya
Aday rap daday, nakaungaran, <laughs> rap na.
Diba kita pawan.
Ano pa kami?
Oh. Mabuna na na, nakaw, punta na sa mga clown. Eh, tugaw.
Ay, di pa na di pa nabunuan natin eh.
Wow.
Mabunuan na kita.
Ah, ah.
Ay.
Ay, nasan ako?
Ay na.
Ay, putik yan. Ano ba yun? Suso! Ay, naapakan ko.
Hmm, napakan mo pa.
Bari-bari, tabi-tabi.
Walang, walang kamalay-malay na suso, napakan mo pa.
<laughs> Malay ko. <laughs> Napakan.
Hindi ka na naawa.
<laughs> Kaya pala, napakan yung suso. Kawawa naman.
Naawa.
Saan na yun? Ayan, oh. Suso, naapakan ko. Ayan, oh. Naapakan ko. <laughs> Naapakan ko. Sorry. Uwi na kami, guys. Ay, fuck you. Ay. Uwi na kami. Bye!